Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, 何々、てくれと、何々、何々、てくれと、何々。 Level N3.
はい。では、yung last natin.
こちらこそ。
ありがとうございます。はい。では、yung last natin, Joday-san, お願いできますか？
Unmute ko na, sensei.
はい。Ready po kayo, Joday-san, habang ina-explain ko po yung last po natin na, last na to, di ba? Last po natin na grammar for today. はい。Ang grammar po natin ngayon is tekureto, tekureto. はい。教えてくれと頼まれた。Verb te kure, verb te kure to tanomareru. Pag nakikiusap. Tapos verb nai de kure to iwareru. Yung verb nai is negative form po. Ano po?
Opo.
Hay, na pinagsabihan po. Ano po?
Opo.
So kung sa Tagalog, ito pong de kure to, yung to po is na. Na. Kaso yung verb po, te form.
Opo. Opo.
Ano po? Verb te kure. Hay.
Hindi.
Te form, tapos nakikiusap siya, tanomareru. Kaya kure. Hay. Sa negative form naman, yung to is na.
Na.
Na sa Tagalog. Then, yung verb niya is sa Japanese, verb te, na form, na negative form. Nai de kure. Hay. Medyo nakakalito kung ito lang yung titingnan. So, kaya meron po akong explanation at example para hindi po tayo maguluhan. Ano po? <laughs> Kasi siguro kung ako po, naisip ko po ano, kung ako po yung nag-aaral, maguguluhan ako dito sa explanation na to. So, gumawa na po ako ng paliwanag at examples. Tinawanan ako ni Anne. <laughs> Di ba? Hindi na naintindihan
Nalilito po.
nakakalito po, di ba po? Nakakalito naman po talaga.
Ate Joday, parang kinikiliti.
<laughs>
<laughs>
Hay, nanode, ang paliwanag ko po dito po sa grammar na ito, ginagamit para makiusap ang subject. Hay. At ginagamitan ito ng verb na te form at te form na negative form po.
Mm.
Ano po? So, ano po yung te form at te form na negative? Ito po yung example po ng te form at te form negative. Ang osheru po is root word, plain dictionary form po. Ano po? Na which is turo sa Tagalog.
Opo. Po.
Hay. Kaya pag naging te form po siya, magiging oshiete. Sa Tagalog, ituro.
Opo.
Hay. Pag negative form po siya, magiging siyang oshienaide.
Mm.
Sa Tagalog, huwag ituro. Ano po?
Opo.
Hay. Tapos yung next ko pong example, oku.
Oku.
Root word po, oku. Magiging lagay sa
Yeah. Opo.
Tagalog. Hindi po lagay sa gobyerno ha.
<laughs>
<laughs> Maglagay ng to put ng mga things.
Mga gamit. Oh.
Mga gamit. Apa. Hay. Pag ginawa po siyang te form, magiging siyang oite. Idadrop po yung ku, lalagyan po, i-add po ang i at te. Hay, oite.
Oite.
Hay, so sa Tagalog, magiging yung lagay na ilagay.
Ilagay po, opo.
Hay, pautos na po siya, no? Hay, de, pag te form na negative form, kumbaga kanina ilagay. So, magiging huwag ilagay pag negative. Sa Japanese, okanaide. Okanaide. Ano po? Hat. At ang last po natin pong example is nomu. Inom sa Tagalog.
Inom.
Hay, inom. Hay, root word po yan, ano? Ngayon, pag ginawa po siya ng te form, magiging nonde.
Non. Nonde.
Hay, sa Tagalog, inumin. Inumin. Pautos po ah, hindi po inumin na noun. Hay, inumin.
Inumin.
Verb po siya, hindi po noun. Hay. Tapos, pag negative form po ng nomu, magiging nomanaide.
No.
Huwag inumin.
Wag.
Huwag inumin sa Tagalog. Hay. Okay po. Ano, Jodai-san, clear na po sa inyo. Hay. では次行きましょう。Jodai-san, naging clear na po sa inyo kung ano po ang te form na tinatawag?
Opo. Opo. Opo.
Yung te form po na negative form, okay rin po?
Opo.
Hay. Sa mga nakaparticipate pong iba po, naintindihan nyo po yung te form at te form negative?
Wag. Hai.
大丈夫？はい。
はい。
かしこまりました。では、勉強の続きをしましょう。はい。デイリーさんもはいって言ってくれた。ありがとうございます。はい。So, naintindihan po ng lahat po. Ano po, pag hindi po nyo po naintindihan, question lang po kayo para po mag-isip pa po tayo po ng iba pong samples po. Ano po? Hay. では次に。Babasahin ko po, Jodai-san. Tapos kung ano po yung pagkakaintindi nyo o kung kaya nyo po siyang i-translate, paki-translate po. Hay. 友達に田中さんの電話番号を教えてくれと頼まれた。友達に田中さんの電話番号を教えてくれと頼まれた。はい。Ang clue po, 教えてくれと ay nakiusap na turuan. Ituro. Ituro po to. Ituro.
Opo.
Ituro. Ituro. Ituro mo sa akin. Sa akin. Sa akin.
Hai. Ano po pagkakaintindi niyo po, Judaisa, sa 友達に田中さんの電話番号を教えてくれと頼まれた。
Ang aking kaibigan
Hmm.
ay humingi ng telephone number ni
Mr. or Miss?
Mr. Tanaka.
Hai, so desu. Hai. Tama po yung pagkakaintindi niyo. Actually po, sa Tagalog po, yung mas native pong pandinig po, yung sabihin na ibigay o kaya naman,
Pinag-usapan ako ng aking.
meron pa pong iba eh. <laughs> May iba pa pong way pong mas native po. Pero, this time po, ginawa ko pong mas more on literal po, ano po, kasi para po maintindihan po natin kung ano po yung word talaga na nakasulat po.
Opo.
Kumbaga yung the way na magsalita dito sa Japan po. Ano po? Sa grammar po ng Japanese. So, kaya 友達に田中さんの電話番号を教えてくれと頼まれた。
Opo. Opo.
So, 頼まれた is pinakiusapan ako
Ako ng kaibigan
ng kaibigan ko, tomodachi ni. Ano po?
na ituro.
Na ituro. 教えてくれと. Enter parenthesis, kanya, ituro sa kanya, ang phone number, denwa bango o ni Mr. Tanaka. Tanaka-san no. Hay. Kaya pag tinuloy-tuloy po siyang basahin is, pinakiusapan ako ng kaibigan ko na ituro sa kanya, enter parenthesis po yun sa kanya, ang phone number ni Mr. Tanaka. Hay. Pero, which is yung ituro, medyo weird po kung gagawin po siya pong Tagalog, kung yan po yung sentence po sa Tagalog. Ano po? Hay. Pero gusto ko lang pong sabihin kasi yung ginamit po dito po, grammar, verb po sa Japan is oshiete.
Kore, parang ano siya. Oshete kore pa.
Ituro. Aba. Hay, kaya nakasulat po dito, note, kapag magta-translate dapat sa native way.
Opo.
Kapag magta-translate na po kayo po, halimbawa natuto na kayo ng mag-Japanese, huwag niyo po siyang i-translate ng literal.
Apo. Yung,
Depende na lang po kung tulad ngayon po, ang tinatranslate nyo is textbook. Kailangan po literal po ang pag-translate nyo para maintindihan nila na ang oshiete na verb is turo, ituro ang ibig sabihin po.
opo.
Ano po?
Kailangan po may pahiwatig ng mahusay po yung kung ano po yung nakasulat po.
Sa grammar po. Opo. Hai. Arigatou gozaimasu. <clears throat> Diyan lang po kayo. Meron pa po. <laughs> Hai. Ito po tayo. 大家に玄関の前に自転車を置かないでくれと言われた。Basahin ko po ulit. 大家に玄関の前に自転車を置かないでくれと言われた。置かないでくれと ay nakiusap na huwag ilagay.
Opo.
Okanai, ilagay po. Ano? Hay.
Opo.
Ano pong pagkakaintindi niyo po?
Nakiusap ang aking ah, oya, dochika da ne. Oya, okasan ka otosan.
うん。ここの大家っていう漢字は、ここね。
Ah, oya-san, oya-san.
大家。そうそうそう。
Ah, oya-san ka.
Means, あ、はい。
Wakata. Oya-san.
Means landlord o may-ari ng bahay na rinirentahan.
Yung ah, may, opo, opo.
大丈夫です。
Eto, pinakiusapan po ako ng yung may-ari ng bahay, parintahan po na huwag ilagay sa may
Labasan ng pinto.
labasan ng pinto po, ng bahay po.
Apo, ang <laughs> Hay, pinagsabihan po siya.
Maglagay ng bisikleta.
Ano?
Opo.
Ay nakiusap sa kanya.
Opo, nakiusap na huwag ilagay ang bisikleta sa harap ng <laughs> pintuan.
Hay. <laughs> Pintuan kung saan lumalabas at pumapasok pa, ano?
Bintana. Kung saan, opo, yung kasi kasagabal siguro po yung ano.
Apa. Hay. Nanode, watashi no Tagalog wa kou narimashita. Pinakiusapan ako ng may-ari ng bahay, enter parenthesis, na rinerentahan, na huwag ilagay ang bisikleta sa harap ng labas, ng labasan.
Basta.
Tapos enter parenthesis ng bahay. Hay. Yun po yung naging translation ko po. Kaya kung hindi ko po babasahin yung inter parenthesis, magiging ganito. Pinakiusapan ako ng may-ari ng bahay na huwag ilagay ang bisikleta sa harap ng labasan. Ano po?
Parang pag may inter parenthesis, parang shikari yarou te koto desho. Nanka, chanto shite hoshii. Parang
Yung inter parenthesis po, para mas, kasi sa ang Japanese po, kumakay po, talagang detalyado po pag nagsalita po sila.
shikari, nanka, style koto.
So, 伝えたいことがしっかり入ってるから、while sa Tagalog po, hindi man po kumpletuhin, naiintindihan na po yung ibig sabihin.
Shikari. Tayo. Opo.
Pero Japanese po, gusto po talaga nila na kumakay po, i-detalyado ang pananalita nila.
Yun lang talaga agad na ano, kunyari. Parang anuhin mo talaga, absorb talaga sa utak na hindi pwede, <laughs> ganun.
Opo. Hai, soいう感じですね。はい。では、kung gusto pong i-screenshot po, sandali po, paliitin ko. Hindi nakikita yung nasa baba. Hai. では、5秒前。4、3、2、1。 <laughs> はい。Yung kanina pala po, parang hindi po na, ano, na hindi ako nagbigay ng time para i-screenshot. Hai, dozo. Para po sa gusto mag-screenshot.
5, 4, 3, 2, 1. Hay, arigatou gozaimasu. Hanggang dito na lang po yung explanation for grammar po natin today po. Ano po? Lilipat po tayo po sa quiz. Hay, kore.
Ate Inday, may sinend po akong ano.
May sinend po kayo?
Ito, tama po ba yung sentence ko po na ginawa? Diyan po sa grammar.
Ate, naka ano siya, naka nihongo.
Ah, kore ka.
Si Megumi. Mag-ano ka na lang po, mag-backread ka na lang po ng comment.
Hapo. Mitsukemashita. 鈴木さんに、田中さんに塗り薬を塗らないでくれと言われた。鈴木さんに、田中さんに、鈴木さんに、田中さんに塗り薬を、鈴木さんに、田中さんに、あー、なるほどね。
Na
Understandable naman po siya kaso medyo malilito po yung kausap niyo. Kumbaga, ang gusto niyo po sabihin, sinabihan kayo ni Suzuki-san na wag pahiran ng cream na ano na gamot si Tanaka-san. Na sinabihan siya ng Tanaka-san na wag ano lahiran.
Opo, opo. Yun po. Opo.
Na ano hindi po siya ano, hindi po wrong grammar kaso medyo ano parang nakaka-confuse po sa una pag bigla pong binasa.
Si Tanaka-san.
So, ano po ba? Hi, Suzuki-san ni Tanaka-san ni Nirikuru.
Yun, Nay, ganun po yung gusto kong sabihin.
Hi, maaari niyo pong sabihin ganito, Suzuki-san ga, chotto matte ne.
<laughs>
Suzuki-san ga Tanaka-san ni 塗り薬を塗らないで。塗り薬を塗らないでくれと言われた。言われた。Mas maganda po siguro yung gamitin po natin pong particle po is ga.
Ga. Mm.
Pero tama naman po yung ginamit niyong ni. Kasi kumbaga, sinabihan kayo ni Suzuki-san na nagsabi si Tanaka-san na huwag siyang lahiran ng gamot na panlahid.
Hindi, hindi po.
Hmm?
Double ni siya, na, hindi siya nag...
Hindi po.
Ha?
Ang ibig ko pong sabihin ay, ano, sinabihan ako ni Suzuki-san na huwag ko nang pahiran o huwag kong pahiran ng cream si Tanaka-san.
Mm. Ah, hindi naman po nagsabi si Tanaka-san na nuranai de kure.
Si Tanaka-san. Hindi po, si Suzuki-san po yung nagsabi po sa akin, huwag ko nang pahiran si Tanaka-san.
Ibig sabihin po, Tanaka-san no karada.
うん、大丈夫。
Ano daw? Sino na ulit-ulit nga na sinabihan ni
Ano po, sinabihan ako ni Suzuki-san na wag nang pahiran ng cream si Tanaka-san.
うん、鈴木さん。
Or yung katawan ni Tanaka-san.
うん。
Mas tama ba yun?
Tama naman, Suzuki-san ga Tanaka-san ni Hmm.
に塗り薬を塗らないでくれと言われた。うん、tama naman po, tama rin po.
Tama, tama yan. Tama yung ano ni Ate Inday.
大丈夫です。はい。ちゃんと同じ意味にな ってます。
Ganyan po. Tama po yung ganyan po
あば。
Oo, kasi ano eh, ang nag-utos si ano eh, si ano ba yun?
ano.
鈴木さん。
Si Suzuki-san.
Apa.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!